Hi! Tara, samahan nyo kami. Pupunta tayo ngayon ng Cogon. Pagbaba nga namin, nakita namin itong mga cute na tuta. Hindi ko alam kung sino yung may-ari nito, pero napaka-cute at napakataba nila, oh. Ang lulusog. Ang cute basta baby pa, no? Sumakay na nga rin pala tayo ng rela papunta sa terminal. Doon kasi tayo sasakay papuntang Cogon.
Diyan tayo sasakay, yung bus na yan, ayan. Papunta yan ng Cogon. Itutour ko kayo. Charot. Dito tayo magbayad.
Nakasakay na nga tayo, tapos yung anak ko, tingnan nyo naman, napaka-behave. Ang aga niya nagising kanina, kaya tingnan nyo naman, nakatulog sa biyahe. Kawawa naman ang bebe ni mame, charot. Nakarating na nga tayo sa Cogon, medyo nahilo din ako. Lalakad nga lang pala tayo ng konti para makarating tayo sa ating pupuntahan. Medyo late na nga rin pala nito, mag-aalauna na, wala pa kaming kain. Kaya dumaan muna kami dito sa may Jabe kasi medyo gutom na rin. Mahirap din kasing bumili ng mga needs natin para sa ating small business kung gutom tayo. Kaya dapat kumain din muna tayo kasi syempre mahirap kung walang laman yung tiyan natin, hindi tayo makaka-focus kung ano ba yung mga bibilin or kung ano pa yung mga kailangan. Pasensya na nga pala kayo kung medyo maingay yung background kasi umaga ko to ine-edit. So madaming sasakyan na dumadaan dito sa amin. So expected na talaga na medyo maingay. Habang nag-o-order nga tayo, naririnig ko yung anak ko kasi pinauna ko sila sa taas.
Wala oh. Kain!
Hindi ko kagwanta.
<laughs> Hindi mo kaya.
Naglumpasay nga yung anak ko, ganito kasi talaga siya minsan, tinutopak ng wala sa oras, lalo na kapag hindi niya nakukuha yung gusto niya. Kaya sabi sa akin ng kasama ko, hindi daw niya kaya alagaan si Kael, kaya ayun, siya na lang yung kumuha ng order natin. Yung order nga pala natin, one piece chicken joy, tapos yung sa anak ko, french fries tsaka spaghetti. Yan lang kasi yung kinakain niya. Dapat nga mix and match yung i-order ko, kaya lang hindi daw available.
Oh.
Sinusubuan ko na nga lang din minsan yung anak ko kasi kapag siya yung mag-isa kakain, ayun, medyo makalat. Kaya mas maganda kung susubuan ko na lang siya para mabilis din. Tapos na rin kami kumain kaya pababa na tayo kasi pupunta na tayo sa Unitop.
Kanang lubi sa ginawa te. Kani dare oh, daghan dare ukay ukay. Hanggang doon sa dulo. Ito na ba yung pinakamalaki? Di ba na daghan pa te? <clears throat> Pero unya pa to kay sayo-sayo pa man.
Ah, hanap bagong virus, ipa na pod.
Dari ko gapalit usahay sa mga akong sanina. Usahay ra gud. Daghan bitaw branded dari.
Malapit na nga tayo dito sa Unitop, sa taas neto. Doon kasi ako bumibili ng mga gamit kung minsan sa bahay. Kasi dito sa Unitop maraming mura. Pero napakadami din tukso dito. Maraming tukso kasi nandiyan yung mga magagandang bag, tapos mura, magagandang damit, tapos mura, o diba?
Ana ta dari. Ah.
Bibilin nga pala natin dito yung mga kailangan natin para sa ating small business. Lahat nga pala ng bibili natin ngayon ay sponsor galing kay Mother Glo.
Palit pud ta inganing kasandok. Isa. Ito na ni no, dako naman pud siya. Kani oh. Okay na ni no. Medyo marami pa tayong kulang. Kaya hanapin natin. Mga kawali naman. Wait lang, tatawid tayo. Ay, dito na lang, meron naman dito. Ayan. Yung mga ganito, mabigat siya, no? Para sa mga egg, ganito lang dapat kalaki. Way price. Walay price. Kani lang akong gikuha. Kaning dako para ni siya sa fried rice. Then itong it, uh, maliit para sa mga itlog tsaka ulam-ulam.
Naghahanap ako yung ano, guys, yung takalan. Alam niyo yung ibig sabihin? Yung takalan siya sa rice, hinahanap ko pero ubos na daw. So, hindi ko alam kung ano yung ipapalit natin.
Bibili na rin nga pala tayo ng ating lagayan ng food. Iniisip ko kung ito bang paper, ano ba tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito or etong styrofoam para lagayan na ng ating food. Um, ipapakita ko sa inyo sa next video kung ano lahat-lahat yung mga nabili natin. Dito na rin nga pala tayo bumili ng rice cooker kasi need natin to. Bibili na nga rin pala tayo ng laruan para sa aking anak kasi bili ng kanyang lola at ng kanyang pader. Spoiled kasi yung anak ko sa kanyang lola eh.
Tignan niyo, cute. <laughs> May ilaw ba to? Hindi ko kaya mag-isa. Peppa Pig. Peppa Pig. Cute, no? Like, Panidari kay mga slime ni siya. Dito naman ay mga car-car. Hindi kung saan nga car iyang paliton.
Tapos na nga tayo bumili ng mga needs natin para sa ating small business, kaya magbabayad na tayo. Next ko na siguro i-upload yung ibang video nito kasi medyo mahaba pa. I-upload ko na lang soon yung ibang video nito kapag na-edit ko na lahat kasi medyo mahaba editan to kung isasama-sama ko lahat baka abutin ng oras yung uploading. Uh, mahirap kasi mag-upload kapag masyadong mahaba yung video natin. Naka-data lang kasi ako, so sobrang kalas talaga sa data kapag umabot siya ng mga one hour, something ganyan. Kaya iniiksian ko lang yung upload ng video kasi matagal kapag sobrang haba yung video.
Ang gaganda ng mga Christmas tree, oh. Christmas na jud dari. Nice, oh, na ay pink. Na ay green. Walay brown. <laughs> Charot. Ah, dari mga fishball, oh. Daghan.
Ay. Kaya na yung iyang car nga red.
Dumaan na nga rin kami dito sa may Gaisano para mag-snack. Medyo nagutom na ulit kasi kami. Anong oras na nito? Mag-alas kwatro na. So, snack time! Binignit nga pala yung binili natin kasi medyo matagal na rin ako hindi nakakakain nito at medyo na-miss ko rin talaga. Nag-add nga lang din pala tayo ng waffles.
Magkano? eighteen? Dalawa na lang din po.
Heto na nga rin pala yung mga snack na binili natin. Tara, kain tayo! Kumuha na nga rin tayo ng kutsara. Syempre, hindi naman natin pwedeng kamayin yung ating binignit. Charot!
Oo.
Bibili nga rin pala tayo para sa aking anak. Fishball lang kasi yung kinakain niya. Ayaw niya yung binili natin. Pagtapos nga pala namin kumain, lumabas na agad kami. At medyo gabi na rin pala, kaya pala nakaramdam na kami ng gutom kanina. Tuwing gabi kasi marami talagang nagbebenta ditong street foods at isa yan sa mga nagustuhan ko dito.
Ah, sa No. Mahirap kumain tip. Mamaya-maya na ako pagtapos.
Ikaw?
Oh, kain ka lang.
Asa sa sawan?
Kani yo, magbutang ra kag sauce.
Ah.
Puso.
Nalahi na dahil siya.
Oh. Tagpilang chicken. Lami, te.
Kumain na nga rin pala ako ng Proven. Ang sarap kasi napaka-crispy. Tapos yung sauce niya, sakto lang sa anghang. Pagtapos nga namin kumain, bumili tayo ng palamig para panulak, charot. Sumakay na nga rin pala tayo ng taxi kasi medyo gabi na rin. Tapos pagod na yung anak ko kaya ayan, nakatulog siya. Next ko na lang i-upload yung ibang video ha. So yun lang, bye!